Mag-isa ko lang dito sa bahay. Si Oz pumunta ng school. Si Bobby nag-work. Kaya ako lang ang nandito. <laughs> Before ko gawin yung push-ups, mag-aayos muna ako dito sa bahay. Let's go! So ayun mga bro, dyan muna yan yung mga labada. Mamaya na ako magpo-fold after ko maligo. At tapos na rin ako magwalis. Mag-ayos dito. Mukhang maayos naman na. <laughs> So ayun mga bro, tara na mag-push up. Let's go! So ayun mga bro, tara umpisa na natin, gawin na natin yung set number 1. 45. Set number 1 is done. Whew. Rest lang ng bahagya para bumalik yung lakas. Wala akong kasama dito eh. <laughs> Wala tuloy akong makausap. So ayun mga bro, bumalik na yung lakas ko. <laughs> Let's do the set number 2. Set number 2 is done. Isang set na lang. Meron na naman tayong na-accomplish <laughs> ngayong araw. Naboboard ako. <laughs> Naboboard talaga ako. Wala akong makausap dito. Wala si Bobby. Wala rin si Oz na kakulitan ko. Whew. Pero okay lang. Me time. <laughs> Let's take advantage sa mga ganitong oras na mag-isa tayo. Nakapag-isip tayo ng maayos, may katahimikan. <laughs> Hindi ko naman sinasabi na mas okay na mag-isa. Okay din. Okay din yung ganito, yung mag-isa ka lang din minsan. Kasi meron kang time na mag-reflect sa sarili mo, sa mga pangarap mo, sa buhay mo. <laughs> Meron ka ring time na para makapagplano in advance sa mga gusto mong gawin, mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo, mga ganun. Kaya okay din yung ganito na minsan mag-isa tayo, nakapag-isip tayo ng plano natin in the future.
So ayun, maghintay lang tayo na ma-restore yung energy natin. Makapag-ipon ulit ng lakas para matapos yung daily challenge natin. Sapat na ata yung naipon nating lakas. Kaya, ay, tara! Tapusin na natin yung challenge natin ngayon, no? 100 na push-up. <laughs> Let's go! Last set. Set number 3. 35 push-ups. Let's go. 35. Whew! Set number 3 is done. Tapos na naman yung mission natin ngayong araw. Yung challenge natin ngayong araw na 100 push-up. Feeling ko may nagawa na naman akong mabuti ngayong <laughs> araw na to. Ay, dahil nakatapos na naman ako ng challenge. So ayun mga bro, hanggang dito na lang. Dito ko natatapusin tong video na ito. Hanggang sa muli. DaReal out! Peace bomb!